12 kahulugan ng unggoy sa panaginip. Una, kung nakakita ka ng maraming unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan na maraming mga traidor o mapanlinlang na tao sa iyong paligid. Pangalawa, kinagat ka ng unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan na tinatraidor ka o tinataksilan ka ng iyong mga kakilala o kaibigan. Kaya huwag mong ibigay ang iyong buong tiwala sa kanila, kaya mag-ingat ka. Pangatlo, nakipaglaro ka ng unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan na tinatraidor ka sa tinuring mong tunay na kaibigan. Kaya paalala lamang na huwag mong ibigay ang iyong buong tiwala sa tinuring mong tunay na kaibigan. Kaya mag-ingat ka. Pang-apat, hinahabol ka ng unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may mga problema kang iniiwasan. Panglima, ang pag-aalaga ng unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng isang mabigat na responsibilidad na kailangan mong harapin. Pang-anim, patay na unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang negatibong aspeto ng iyong buhay. Pangpito, kapag pinatay mo ang unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan na kailangan mo ng umiwas sa mga taong peke o plastik para sa ikabubuti mo. Pangwalo, kapag nag-aaway ang unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng hindi pagkakasundo sa iyong paligid. Pangsyam, kapag nanganganak ang unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng bagong simula o hamon sa iyong buhay. Pangsampu, ang tumalon-talon ang unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan sa pabago-bagong sitwasyon o desisyon sa iyong buhay. Panglabing isa, kapag umakyat ng punong kahoy ang unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pag-iwas sa isang responsibilidad o sitwasyon. Panglabing dalawa, kapag bumaba ng punong kahoy ang unggoy sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong kahandaan na harapin ang isang bagay na iyong iniiwasan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.